Magandang araw po sa lahat. Ako po ay may kunting mensahe lamang tungkol po sa mga pangyayari ngayon sa ating komunidad, lalong-lalo na dito sa Cebu. Bisaya ako guys. Gusto ko lang magtagalog para maintindihan yung lahat. Kasi ngayon dito sa Cebu, sunod-sunod yung mga brutal na krimen guys. Nung paparating ang bagong taon, may tatlong, apat na binaril. Isa lang yung nabuhay, apat, yung tatlo patay talaga. Mga inosente lahat yun guys. Tapos nung nakaraang linggo, may pinugutan ng ulo. Sabi ng mga suspect guys, may demonyong bumulong sa kanila. Pareho yun, yung bumaril at saka yung pumugot ng ulo. Kahapon naman guys, isang pamilya guys, nanay at saka yung dalawang anak niya, pinugutan niya ng ulo guys habang kumakain guys. Ang pinakamasaklap yun guys, two years old na bata, pinugutan ng ulo. Ang ama, lulong sa droga. Ganon kalala yung mga krimen na nangyari ngayon guys. Puro related sa drugs. Hindi nyo ba naisip-isip guys kung ano ang idudulot ng bawal na gamot na yan? Kaya pakiusap sa inyo guys, kung sino man po ang mga gumagamit dyan, habang hindi pa kayo naging perwisyo ng komunidad, hindi pa kayo naging problema ng komunidad guys, tigilan nyo na yan. Walang magandang patutunguhan yan guys. Unti-unti kayong ginagawang halimaw niyan habang gumagamit kayo niyan, kayo niyan, unti-unti kayong ginagawang halimaw. Inilalayo kayo sa katinuan. Yung mga pushers, drug lord, hindi naman talaga mauubos yan guys hanggat may gumagamit. Hmm, hanggat may gumagamit guys. May mahuhuli mang drug lord guys, may papalit naman. Kaya mga users guys, kayo na, kayo nang gumawa ng paraan. Kasi yung isang produkto o yung isang paninda, kapag wala nang bumibili, wala nang magtitinda guys. Bakit pa sila magtitinda kung wala na talagang bibili? Ganon lang yan guys. Kaya malakas ang loob nila magtinda kasi marami ang bumibili. At saka malaki ang pera dyan, kahit buwis buhay yung pagtitinda nila, marami ang bibili. Malaking pera dyan guys. Kaya malakas yung loob nila. Pero kung titigilan nyo na yan guys, wala nang bibili niyan, wala nang gagamit. Wala nang magtitinda guys. Yung mga kapitalista dyan, titigil na yan. Saka bakit pa talaga kailangan gumamit ng ganyan guys? Bakit pa talaga kailangan gumamit ng ganyan? Eh, alam naman ninyo sa sarili ninyo na masama yan. Walang magandang patutunguhan yung paggamit-gamit ng illegal na drugs na yan. Kaya nga ipinagbabawal eh.
Yung mga nangyaring krimen na yan guys, kung hindi ka lulong sa droga, hindi mo magagawa yan guys. Ultimo nga, pagpatay ng manok, hirapan nga tayo, tao pa kaya. Kung nasa matinong pag-iisip ka guys, hindi mo gagawin yan. Yung mga drug lord, mga drug pushers, hindi mauubos yan guys hanggat may gumagamit. Kaya pakiusap sa mga gumagamit guys, pakiusap hanggat hindi pa tayo naging perwisyo ng lipunan. Hindi pa kayo naging perwisyo ng komunidad, tigilan nyo na yan. Walang madang, magandang patutunguhan yan guys. Ganun lang. Maawa kayo sa pamilya nyo, sa sarili ninyo. Yung iba sinasabi, hindi naman ako na ano sa drugs na yan, hindi na ako nahahay. Pakiramdam mo lang yon, pero yung mga taong nagmamahal sa'yo, nakikita nilang may kakaiba sa'yo. May kakaiba sa kinikilos mo, may pagbabago. Ikaw hindi mo mapapansin yon kasi nga, iniisip mo, hindi yan makakaapekto sa'yo. E bakit ka gumagamit kung hindi yan nakaapekto sa'yo, di ba? Kaya ka gumagamit kasi alam mo sa sarili mo, may kakaibang epekto yan. Kaya parang awa nyo na guys, parang awa nyo na. Tigilan nyo na yan. Para maubos na yung mga drug lord na yan. Titigil naman yan sa pagtitinda pag wala nang gumagamit guys. Ganun lang. Salamat guys.